Pisces, naisip mo na ba kung bakit may isang tao mula sa iyong nakaraan na nananatiling buhay sa iyong puso? Kahit gaano karaming taon na ang lumipas, naroroon pa rin ang kanilang presensya sa iyong mga panaginip, sa mga biglaang alaala, at maging sa mga kantang naririnig mo. Hindi lang ito basta nostalgia, ito ay isang mensahe mula sa universo. Sa pagbasa na ito, ibubunyag ko ang nakatagong dahilan kung bakit hindi mo magawang pakawalan at kung ano talaga ang ibig sabihin nito para sa iyong hinaharap. Kapag nanood ka hanggang dulo, maaari mong matuklasan ang isang katotohanang magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa pag-ibig magpakailanman. Huwag palampasin ito, tinatawag ka ng iyong kaluluwa. Maligayang pagdating, Pisces, at para sa sinumang nakakaramdam na hinahatak ng mensaheng ito, magtiwala kang narito ka para sa isang dahilan. May paraan ang universo para gabayan tayo patungo sa mga eksaktong salitang kailangan nating marinig, sa mismong oras na handa na tayong pakinggan ang mga ito. Ang pagbasa na ito ay higit pa sa mga baraha, ito ay enerhiya, intuisyon, at katotohanang nagsasama upang tuklasin kung bakit nananatiling buhay sa loob mo ang isang pag-ibig mula sa nakaraan. Maaaring ang taong ito ay iyong unang pag-ibig, pinakamalaking sakit sa puso, o ang taong hindi mo kailanman nakamit ngunit ang koneksyon nila sa iyong kaluluwa ay hindi talaga nawala. Sa mga susunod na minuto, susuriin natin ang nakaraan, kasalukuyan, at ang posibleng hinaharap ng ugnayang ito. Manatili ka hanggang sa dulo, dahil maaaring ibunyag ng huling bahagi ng pagbasa ang isang bagay na matagal mo nang nararamdaman ngunit hindi mo pa lubos na nauunawaan. At kapag nalaman mo ang katotohanan, maaari mong makita ang iyong puso at ang iyong landas sa isang ganap na bagong paraan. Pagbasa ng nakaraang enerhiya. Pisces, habang binubuksan ko ang mga baraha, ang unang enerhiya na lumalabas ay banayad ngunit mabigat. Ito ang pakiramdam ng isang alaala na dala mo hindi lang sa iyong isip, kundi malalim sa iyong kaluluwa. Hindi ito isang ordinaryong pag-ibig, ito ang uri ng pag-ibig na nag-iwan ng bakas sa iyong espiritu. Nakikita ko ang isang taong dumating sa iyong buhay na parang alon biglaan, maganda, at napakalakas. Maaring pumasok sila sa panahon kung kailan ikaw ay natutuklasan pa kung sino ka, at ang kanilang presensya ay tila perpektong naangkop sa larawan ng iyong kinabukasan na iyong iginuhit. Nagkatawan kayo ng mga tawa na parang nawala ang oras. Nagbahagi kayo ng mga lihim na hindi mo sinabi kahit kanino. Parang inukit ng universo sila para lamang sa'yo. Ngunit may isa pang bahagi ng alaala na ito, mga sandali ng kalituhan, katahimikan, at sakit. Ipinapakita ng mga baraha ang enerhiya ng hindi pagkakaintindihan at distansya. Sa isang punto, kayo ay naharap sa isang pagpili, at wala sa inyo ang alam kung paano pagtulayin ang agwat. Maaaring sanhi ito ng timing, mga pangyayari sa buhay, o mga sugat na emosyonal na hindi pa ninyo naayos.
Nararamdaman ko na kahit magkalayo kayo, nararamdaman mo pa rin sila. Makakarinig ka ng kanta at biglang lilitaw ang kanilang mukha sa iyong isipan. Papasok ka sa isang lugar at naniniwala kang nararamdaman mo ang kanilang enerhiya doon. Para bang patuloy pa rin ang pag-uusap ng inyong mga puso kahit tahimik ang inyong mga tinig. Para sa ilan sa inyo, ito ang inyong unang tunay na pag-ibig, ang nagturo sa inyo ng mahika at panganib ng pagbubukas ng puso. Para sa iba naman, ito ay isang karmic connection, isang pag-ibig na dumating sa iyong buhay upang magturo ng isang makapangyarihang aral. Ang karmic na pag-ibig ay matindi, hindi malilimutan, ngunit madalas may mga hamon na nagtutulak sa iyo na lumago. Ipinapakita rin ng mga baraha ang Two of Cups, isang tanda ng pagkilala ng kaluluwa. Mula sa unang sandali na kayo ay nagkakilala, mayroong isang pag-alam. Maaaring naramdaman mo pa na nagkita na kayo dati, sa ibang lugar, ibang buhay. Kaya hindi kailanman naging bago ang koneksyon. Para itong muling pagkikita. At narito ang isang mahalagang bagay, kahit na ang relasyon ay natapos ng biglaan, hindi ito tunay na nagwakas. Nanatiling buo ang hibla sa pagitan ng inyong mga kaluluwa. Kaya nararamdaman mo pa rin sila sa iyong mga tahimik na sandali. Ang koneksyon ay espiritual, hindi lang emosyonal. Ilan sa inyo ay naaalala pa ang eksaktong araw kung kailan nyo huling nakita ang isa't isa. Naalala mo kung ano ang suot nila, ang paraan ng pagtingin nila sa iyo, at ang pakiramdam mo sa dibdib. Umiikot ang sandaling iyon sa iyong isipan ng paulit-ulit dahil hindi kailanman tinanggap ng iyong puso ito bilang tunay na wakas. Pisces, ang iyong kalikasan ay malalim na emosyonal at intuitive. Hindi ka lang basta nagmamahal ng tao, nilalamon mo ang kanilang enerhiya. Kapag nagmahal ka, pinapasok mo sila sa bawat sulok ng iyong pagkatao. At kahit na nagpapatuloy ang buhay, isang bahagi ng iyo ang patuloy na nagpoprotekta at pinananatili ang pag-ibig na iyon na buhay. Hindi iyon kahinaan, iyon ang lalim ng iyong kaluluwa. Ngunit narito kung saan bumubulong ang uniberso ng isang bagay sa iyo, ang koneksyon na ito ay nilikha upang mag-iwan ng bakas. Dinisenyo ito upang hindi malimutan dahil ito ang humubog sa taong ikaw ngayon. Tinuruan ka nito tungkol sa saya, tungkol sa pagkawala, tungkol sa mga limitasyon at posibilidad ng pag-ibig. Ilan sa inyo ay nagtatanong pa rin, bakit hindi ko magawang pakawalan? Ang sagot ay, hindi ka dapat magpakawala sa paraang iniisip mo. Dapat mong maunawaan ito, matuto mula rito, kunin ang mga aral nito at hayaang gabayan ka nito. Habang hawak ko ang enerhiyang ito, nararamdaman ko rin ang presensya ng mga salitang hindi pa nasasabi. Mga bagay na hindi na ipahayag ng lubusan. Kaya kahit ngayon, buhay pa rin ang alaala. Hindi pa natatapos ang pag-uusap ng inyong mga kaluluwa at sa isang paraan, patuloy pa rin ito. Ang enerhiya ng nakaraan dito ay hindi lang tungkol sa pagkawala. Ito rin ay tungkol sa malalim, hindi maikakailang pag-ibig na totoo. Kung bumalik man ang taong ito sa iyong buhay o hindi, ang kanilang bahagi sa iyong kwento ay palaging may kahulugan.
At ang katotohanang buhay pa rin ito sa iyong puso, patunay na ito ay higit pa sa isang bahagi lamang. Ito ay isang mahalagang punto sa iyong paglalakbay. Pagbasa ng kasalukuyang enerhiya. Pisces, habang lumilipat tayo sa kasalukuyang enerhiya, nakikita ko ang isang katotohanang maganda, ngunit may halong pait: ang koneksyong minsang mayroon kayo ay buhay pa rin sa loob mo sa ngayon. Ipinapakita ng mga baraha ang The Moon at the Six of Cups na magkatabi. Ang The Moon ay nagsasaad ng mga damdamin sa ilalim ng ibabaw, mga pakiramdam na hindi mo laging maipaliwanag, ngunit sumisibol kapag hindi mo inaasahan. Ang Six of Cups naman ay baraha ng nostalgia, mga alaala, at pamilyar na pag-ibig. Magkasama, sinasabi nila ito sa akin, kahit sa kasalukuyan, aktibong naapektuhan ng enerhiya ng nakaraang pag-ibig ang iyong puso, isip, at maging mga desisyon. Maaaring abala ka sa iyong buhay, nagtatrabaho, nakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, o nakikilala ang mga bagong tao, ngunit may maliliit na trigger na bumabalik sa iyo. Maaaring ito ay amoy ng isang pabango, tawa na kahawig ng kanila, o pagkakita ng isang tao sa karamihan na kumikilos tulad nila. Sa sandaling iyon, pakiramdam mo ay walang lumipas na oras. Para sa marami sa inyo, ang mga panaginip ang pinakamalakas na palatandaan. Maaring paulit-ulit mong panaginipan sila, at parang totoo ang mga panaginip. Sa mga panaginip na yon, maaaring nag-uusap kayo, magkahawak kamay, o tahimik na magkasama. Pagising mo, may bigat sa pakiramdam, hindi lang dahil sa kalungkutan, kundi dahil parang bumisita ka sa kanila sa ibang lugar. Pisces, malakas ang iyong intuisyon. Nararamdaman mo ang mga pagbabago ng enerhiya na hindi nararamdaman ng iba. Kaya kahit walang komunikasyon, paminsan-minsan nararamdaman mo ang kanilang emosyon na parang sayo rin. Minsan ay maayos ka, pero bigla kang lulunod sa lungkot o pangungulila ng walang malinaw na dahilan. Sinasabi ng mga baraha na maaaring ito ang enerhiya nila na umaabot sa iyo, isang tahimik na koneksyon ng mga kaluluwa na hindi pa tuluyang napuputol. At narito ang bahagi na maaaring magulat ka, nananatili pa rin ang koneksyong ito dahil may mga espiritual na hibla na nag-ugnay sa inyo. Sa ibang kaso, ang mga hiblang ito ay nabuo mula sa mga karanasang malalim na humawak sa iyong kaluluwa. Sa iba naman, ito ay mga labi ng isang soul contract, isang kasunduan bago ka ipinanganak na magkita, magmahal, at magturo sa isa't isa ng isang mahalagang bagay. Hindi basta nawawala ang mga hiblang ito kapag nagbago ang relasyon, nananatili ito hanggang matapos ang mga aral. Sa kasalukuyang enerhiya, nakikita ko ring ikaw ay lumago na. Hindi ka na ang parehong tao noon. Ang pag-ibig na dala mo para sa taong ito ngayon ay may halong karunungan, pag-iingat, at kamalayan sa sarili. Natutunan mong protektahan ng mas maigi ang iyong puso, pero hindi ibig sabihin na nawala na ang mga lumang damdamin.
Sa halip, naging isang tahimik na apoy na unti-unting naglalagablab ito kaysa sa dati na isang malakas na apoy. Gayunpaman, sa kabila ng pagbabagong ito, mapapansin mo ang mga sandaling biglang sumisiklab ang apoy. Madalas itong nangyayari sa mga emosyonal na okasyon, anibersaryo, kaarawan, o sa mga panahon na minsan nagtagpo ang inyong mga landas. Hindi ito aksidente. Ginagamit ng uniberso ang mga sandaling ito upang ipaalala sa iyo ang lalim ng inyong koneksyon, na parang sinasabi, mahalaga pa rin ang ugnayang ito. Para sa ilan sa inyo, may pakiramdam na iniisip ka rin nila ngayon. Ipinapahiwatig ng mga baraha ang mutual na pagninilay, pareho ninyong binabalik-tanaw ang ilang mga alaala at nagtataka kung ano sana ang nangyari. May isang di nakikitang salamin sa pagitan nyo na nagbabalik-tanaw ng emosyon. At bagaman ito ay maaaring magdulot ng ginhawa, maaari rin itong maging mabigat. Maaring nahihirapan kang tuluyang mag-move on dahil may bahagi sa iyo na nagdududa kung tapos na ba talaga ang lahat. Dapat mo bang tuluyang pakawalan? O may natitirang kabanata pa bang kailangang isulat? Hindi nagbibigay ng malinaw na o hindi ang kasalukuyang enerhiya at ito ay sinadya. Hinahawakan ng uniberso ang espasyo para sa mga posibilidad. Hinihikayat ka nitong harapin ang iyong mga damdamin, unawain ang mga ito, at igalang ang mga ito. Dahil kahit maibalik man o hindi ang koneksyong ito, hinuhubog nito ang iyong pag-unawa sa pag-ibig sa mga paraan na gagabay sa iyong mga susunod na relasyon. Pisces, nasa isang lugar ka ngayon sa pagitan ng alaala at posibilidad. Nananatili ang pag-ibig sa loob mo, ngunit hindi na ito kumokontrol sa iyo tulad ng dati. Natututo kang hawakan ito ng mahinahon, nang hindi nito pinapabigatan ang iyong damdamin. Iyan ang paglago. Iyan ang lakas. At narito ang nais ipabatid ng uniberso sa iyo sa sandaling ito, ang dahilan kung bakit buhay pa rin sa loob mo ang nakaraang pag-ibig ay dahil bahagi pa rin ito ng iyong espiritual na paglalakbay. Hanggang sa matapos ang aral o biyayang dala nito, mananatili ang enerhiya nito, hindi upang saktan ka, kundi upang gabayan ka patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling puso. Posibleng hinaharap o kinalabasan. Pisces, habang tinitingnan ko ang mga baraha para sa darating na mga pangyayari, ang enerhiya ay nagiging matindi ngunit maingat, na para bang maingat na inilalagay ng uniberso ang bawat posibilidad sa harap mo. Hindi ito isang landas lamang ang tadhana. Nakikita ko ang dalawang posibleng hinaharap na unti-unting nabubuo, at ang direksyon nito ay nakasalalay sa mga desisyon mo at sa kanila. Landas isa, muling pagkikita. Ipinapakita ng unang landas ang The Star at the Two of Wands. Ang The Star ay pag-asa, paggaling at banal na tamang panahon. Ang Two of Wands ay baraha ng pagtingin sa hinaharap, paggawa ng mga plano, at pagpapasya na kumilos. Magkasama, ipinapahiwatig nila na may napakalinaw na posibilidad na muling pumasok ang taong ito sa iyong buhay, hindi lamang bilang panandaliang alaala, kundi bilang isang taong handang muling makipag-ugnayan.
Kung magbubukas ang landas na ito, hindi ito mangyayari ng aksidente. Mangyayari ito dahil may paggaling na naganap sa magkabilang panig. Ang mga dating pattern, hindi pagkakaintindihan, at sugat na minsang pumagitna sa inyo ay magiging mas malumanay. Ang muling pagkikita ay mararamdaman na mas kalmado, mas mature, na para bang pareho kayong nakalakad sa magkahiwalay na bagyo upang muling magkita sa ilalim ng malinaw na kalangitan. Maaring makatanggap ka ng mensahe, tawag sa telepono, o hindi inaasahang pagkikita na para bang isinulat ng uniberso. Kapag nangyari ito, magti-trigger ng instant na pagkilala, ang parehong malalim na koneksyon ng kaluluwa, ngunit may mas matalino at matatag na pag-ibig. Kung ito ay mangyari, nasa iyo ang pagpili kung susubukan mong tuklasin ang pangalawang pagkakataon o pagbibiyayaan ito ng maayos na pagtatapos. Landas 2, Pagpapalaya at Kalayaan. Ipinapakita ng pangalawang landas ang Death at the World. Hindi ito tungkol sa pisikal na kamatayan, ito ay tungkol sa pagbabago at pagtatapos. Ang death ay kumakatawan sa wakas na nagdadala sa bagong simula. Ang the world naman ay simbolo ng pagkumpleto ng mga siklo at pagsisimula ng bagong kabanata. Kung ito ang landas na pipiliin ng iyong kaluluwa, nangangahulugan ito na ang ugnayan ay marahil palalayain sa mahinahon at mapayapang paraan. Hindi mawawala ang pag-ibig, ito ay magbabago tungo sa pasasalamat. Maaalala mo sila ng walang sakit, dala ang mga aral at kagandahan habang pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa bigat ng emosyon. Sa senaryong ito, nagsilbi pa rin ang koneksyon ng layunin nito, hinubog nito ang iyong puso, tinuruan ka tungkol sa lalim, at inihanda ka para sa pag-ibig na umaayon sa kung sino ka ngayon. Ang pagpapalaya ay pakiramdam na hindi parang nawawala ang isang bagay, kundi parang pagbabalik sa iyong sarili, buo at handa para sa susunod na kabanata ng iyong paglalakbay. Mga palatandaan na dapat bantayan. Ipinapakita rin ng mga baraha ang mga palatandaang makakatulong sa iyo malaman kung alin sa mga landas ang unti-unting sumusulong. Kung nagsisimula kang makita ang pangalan nila, marinig ang iyong kanta, o mas malinaw na mangarap tungkol sa kanila, maaaring ito ay senyales mula sa uniberso ng muling pagkikita. Kung nagsisimula kang makaramdam ng kaliwanagan, mas pokus sa iyong sariling kaligayahan, at hindi na gaanong naaalala ang alaala nila, maaaring ito ay tanda na ang pagpapalaya ay nagaganap na. Sa alinmang paraan, ang kinalabasan ay hindi parusa, ito ay pagkakahanay. Hindi kailanman aalisin ng uniberso ang isang bagay nang hindi nagbibigay ng mas mabuti para sa paglago ng iyong kaluluwa. Ang emosyonal na krisis. Sa parehong mga landas, may isang karaniwang hibla, hawak mo ang kapangyarihan ng pagpili. Maliwanag sa mga baraha na ang iyong malayang kalooban ang huhubog sa kwento mula ngayon. Kahit na ibalik ng tadhana ang taong ito sa iyong paligid, nasa iyo ang desisyon kung babalik ka ba sa enerhiyang iyon o maingat na isasara ang kabanata. Pisces, ang iyong mapagmahal na puso ay may tendensyang makita ang pinakamaganda sa mga tao, kahit na nasaktan ka na nila.
Ito ang iyong biyaya, ngunit ito rin ang iyong kahinaan. Sa hinaharap, alinmang landas ang magbukas, ang aral ay magmahal ng hindi nawawala ang sarili. Mensahe ng uniberso para sa hinaharap. Ang huling baraha sa pagbasa na ito ay The Wheel of Fortune. Malakas ito, nangangahulugan ito na hindi maiiwasan ang pagbabago. Umiikot ang mga siklo. Dumarating ang mga bagong oportunidad. Ang hinaharap ng ugnayang ito ay hindi mananatili sa gitna magpakailanman. Malapit nang magkaroon ka ng kalinawan, maging ito man ay sa anyo ng isang taos pusong muling pagkikita o isang mapayapang pagpapalaya. At tandaan, ang alinmang kinalabasan ay isang tagumpay. Kung sila ay babalik at magdadala ng malusog at balanseng pag-ibig, ito ay dahil parehong kayo ay nagbago. Kung palalayain ang koneksyon, ito ay dahil handa na ang iyong kaluluwa para sa isang bagong kabanata, marahil isa na may pag-ibig na mas malalim pa kaysa dati. Pisces, ang landas sa harap mo ay puno ng kagandahan, kahit anong direksyon ang piliin mo. Ang susi ay tahakin ito ng may bukas na puso at matatag na pagkatao. Ang uniberso ay unti-unting inaayos na ang mga pangyayari para sa iyong pinakamabuti, magtiwala na ang bawat liko at ikot ay patungo sa eksaktong lugar kung saan ka dapat makarating. Payo at espiritual na patnubay. Pisces, malinaw ang uniberso, maging bumalik man ang pag-ibig na ito sa iyong buhay o tuluyang pakawalan, ang pinakamahalagang bagay ngayon ay protektahan ang iyong puso habang nananatiling bukas ito sa mga biyayang darating. Ikaw ay isang malalim na intuitive at mahabaging kaluluwa, kaya't ang mga koneksyon ay nag-iwan ng matagal na marka sa iyo. Ngunit kasabay ng biyayang iyon ay ang responsibilidad na pangalagaan ang iyong sariling enerhiya. Isa, kilalanin ang iyong mga damdamin ng walang paghuhusga. Ang unang hakbang ay itigil ang pagtatanong sa sarili ng, bakit nararamdaman ko pa rin ito, at sa halip sabihin, nararamdaman ko ito dahil ito ay mahalaga. Walang kahinaan sa pagdadala ng pag-ibig para sa isang tao mula sa iyong nakaraan. Ipinapakita lamang nito na ang iyong puso ay may kakayahang maging tapat ng malalim. Sa pagtanggap ng iyong damdamin ng walang guilt o kahihiyan, pinapayagan mo ang paggaling na magsimula mula sa isang lugar ng habag, hindi pagtanggi. Dalawa, palakasin ang iyong mga hangganan sa emosyon. Kung muling lalapit ang taong ito, magtakda ng malinaw na mga hangganan bago muling buksan ang iyong puso. Nakakaakit ang nakaraang pag-ibig, ngunit kailangan mong protektahan ang progreso na iyong nakamit. Ang mga hangganan ay hindi mga pader, ito ay mga pintuang pinipili mong buksan kapag ligtas at malusog na gawin ito. Tanungin ang sarili. Nirerespeto ba nila ang aking paglago? Nagawa na ba nila ang kanilang sariling paggaling? Pinipili ko ba sila dahil tama ito ngayon o dahil pamilyar ito?
Tatlo, magsanay ng espiritual na paglilinis. Ang enerhiya mula sa matibay na emosyonal na koneksyon ay maaaring manatili, kaya't mahalaga ang paglilinis, lalo na kapag nais mo ng kaliwanagan tungkol sa susunod mong hakbang. Para sa Pisces, ang mga ritual na may tubig ay lalo ng makapangyarihan. Narito ang isang simpleng ritual na maaari mong gawin. Punuin ang isang mangkok ng malinis na tubig. Ilagay ang iyong mga kamay sa ibabaw nito at isipin na ang lahat ng mabigat na nararamdaman ay dumadaloy mula sa iyo patungo sa tubig. Bumulong, pinapalaya ko ang mga hindi na nagsisilbi sa akin. Pinananatili ko lamang ang pag-ibig at katotohanan. Ibuhos ang tubig habang iniisip na ang bigat ay lumalabas kasama nito. Gawin ito tuwing kabilugan ng buwan o kapag nararamdaman mong mabigat ang iyong emosyon, makakatulong ito upang linisin ang iyong enerhiya. 4. Tawagin muli ang iyong kapangyarihan. Minsan, kapag tayo'y nagmamahal ng malalim, may mga bahagi ng ating enerhiya na nananatili sa ibang tao. Panahon na upang tawagin muli ang mga bahagi na iyon. Maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng meditasyon, ipikit ang mga mata, isipin ang gintong mga hibla na bumabalik sa iyo mula sa bawat lugar na iniwan mo ang iyong puso, at sabihin, tinatawag ko pabalik ang lahat ng bahagi ng aking sarili. Ako ay buo. 5. Manatiling bukas sa mga bagong koneksyon. Kahit na ang puso mo ay may hawak pang pag-ibig para sa taong ito, huwag isara ang iyong sarili sa mga bagong oportunidad. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, minsan ang pag-ibig na akala mong nawala ay babalik sa isang bagong anyo o magbibigay daan para sa mas mabuti. Magtiwala na kahit ano paman ang kinalabasan, ang pag-ibig ay muling hahanapin ang daan papunta sa iyo. 6. Alalahanin ang iyong halaga. Hindi ka minamahal dahil sa kung ano ang kaya mong ibigay, minamahal ka dahil sa kung sino ka. Mahalaga ang koneksyon na ito, ngunit hindi ito ang tanging sukatan ng iyong halaga. Inilagay ng uniberso ang iba pang mga biyaya, aral, at pag-ibig sa iyong landas, at karapat-dapat kang tanggapin ang mga ito lahat. Pisces, narito ang iyong afirmasyon para sa paglalakbay na ito. Iginagalang ko ang pag-ibig na nangyari, niyayakap ko ang pag-ibig na narito, at tinatanggap ko ang pag-ibig na darating. Ligtas ang aking puso, malakas ang aking kaluluwa, at ang aking landas ay ginagabayan ng uniberso. Ulitin ito araw-araw, lalo na sa mga araw na malapit sa iyo ang nakaraan. Mas madalas mong i-affirm ang iyong lakas, mas lalapit ang uniberso sa iyong puso sa tamang enerhiya. Kung piliin mo man ang muling pagkikita o pagpapalaya, tandaan ito, patuloy pang isinusulat ang iyong kwento, at ang pinakamagagandang kabanata ay darating pa lamang. Pisces, sa pagtatapos ng pagbasa na ito, hiling ko na huminga ka ng malalim at ilagay ang iyong kamay sa ibabaw ng iyong puso. Damhin ang matatag nitong tibok. Ang ritmong iyon ay sa iyo, ito ang tunog ng iyong buhay, ng iyong pag-ibig, at ng iyong patuloy na paglalakbay pasulong.
Ang taong dala mo sa loob mo nitong lahat ng panahon, sila ay nilalayong maging bahagi ng iyong kwento. Kahit pa bukas pa ang kanilang kabanata o natagpuan na ang wakas nito, nananatili ang katotohanan, tinulungan ka nilang humubog bilang taong ikaw ngayon. At iyon ay isang bagay na hindi kayang burahin ng distansya o panahon. Sinasabi sa iyo ng uniberso, handa ka na. Handa nang maghilom, handa nang magmahal muli, handa nang yakapin ang anumang landas na itinadhana para sa iyo. Maging ito man ay isang muling pagkikita na puno ng bagong pag-asa o isang mapayapang pagpapalaya tungo sa iyong sariling kalayaan, magtiwala na hindi ka iiwan ng walang dalang biyaya. Kung ang pagbasa na ito ay tumagos sa iyong puso, inaanyayahan kitang ipahayag ang iyong tinig. Magkomento ng iyong zodiac sign sa ibaba, at i-type ang I claim this message, upang maipadadala namin ang mga biyaya sa iyong landas. Maraming salamat sa pagtanggap sa akin upang samahan ka sa paglalakbay na ito ngayon. Hanggang sa muli nating pagbasa, Pisces, panatilihing bukas ang iyong puso, matatag ang iyong espiritu, at di matitinag ang iyong pananampalataya.